What's up, mga pamilya? Please vote for Maymay sa PBB kasi para sa akin, naniniwala ako na deserve niya talaga manalo dahil napakabait niya pong tao, mabuti niyang puso at para sa akin, she needs it more and I think she deserves it amongst everybody else. Kaya sana po botohin niyo siya kasi iboboto ko rin siya. I love you. Mwah.